Isang mapagpalang araw sa atin, mga kamamba. Ngayon po ay meron naman akong isang tip na bibigay sa inyo tungkol po ito sa langis transmission ng ating mga motor, na kung sakali pong ganito ang magiging langis natin kapag tayo ay nag-change oil, ay mangamba na po tayo at medyo mag-ipon-ipon na dahil kagastusan po ang maaaring kasunod nito. Okay? Kapag po tayo ay nagpa-change oil at ang ating langis po ay parang ang itim niya ay parang pulasi. Hindi po katulad siya ng pangkaraniwang itim, ay yan po, sigurado ko 100% ang ating pong lining ay may tama na. Kaya maghanda-handa po tayo ng pera para sa pagpapalit ng lining. Maaaring makaahon pa ito o maaaring hindi siya sumisigaw, pero ramdam niya na natin sa mga rektahan, medyo mahina siyang bumatak. Kapag nag-change oil po tayo at ganito po, pakikita ko sa inyo ang kulay ng yan, okay. Pag po ganyan ang kulay ng ating langis, isa po ang ibig sabihin niyan. Ibig pong sabihin niyan ay may tama na po ang ating clutch lining, pasunog na po. Pag po kasi mga 4-stroke ang ating motor, ating mga MC, dapat po hindi po tayo bumababad sa clutch. Maaaring bumisil po tayo ng bahagya, mga seconds lang, pag lang po natin ibababad. Dahil mabilis po itong makasunog ng ating lining. Okay? Kapag po ganyan ang ating langis, ay sigurado ko na po na palitan na po yan ng lining. Kaya kahit sa pamamagitan ng langis ay malalaman po natin na ang lining natin ay may tama na. Yan po ang palatandaan. Hindi lamang po yung biglang ganun, hindi lang po ganun. Sa pag-change oil ay malalaman din po natin kung ang ating lining ay mahina na. Okay? Sana po kahit pa paano ay may naitulong ako sa inyo at may nakuha kayong tip para makapaghanda tayo sa maaaring kagastusan na ganyan na pagpapalit ng ating lining. Maraming salamat po at hanggang sa muling panonood. God bless po.